Isang milyonaryong lalaki, handa na sanang magpakasal sa babaeng pinili ng kanyang pamilya. Pero sa araw mismo ng kasal, bigla niyang nakita ang kanyang buntis na ex. Hawak ang mop, naglilinis sa sahig ng seremonyang dapat sana'y para sa kanila. Ano ang gagawin niya? Itutuloy ba niya ang kasal o haharapin ang nakaraan na matagal niyang tinakasan? At kanino ang batang nasa sinapupunan ng kanyang dating minamahal? Isang tagpong po ng hiwaga, luha, at katotohanang magpapakirot sa puso mo hanggang sa huling segundo ng video na ito. Mainit ang hapon nang dumating si Adrian sa engrandeng hotel kung saan gaganapin ang kasal niya. Ang mga chandeliers ay kumikislap sa bawat sulok, tila mga bituin na bumaba sa lupa. Ang mga bisita ay abala, nag-aayos ng bulaklak, nagkukwentuhan, at naghahanda para sa seremonyang inaabangan ng lahat. Ngunit habang naglalakad si Adrian papunta sa hall, may isang figura ang biglang umagaw ng kanyang paningin. Isang babaeng nakayuko, may hawak na mop at pinupunasan ang sahig na malapit sa altar. Ang kanyang mga kamay ay nanginginig, ngunit patuloy siya sa paglinis na parang walang ibang tao sa paligid. Dahan-dahang lumapit si Adrian. Habang papalapit siya, unti-unting bumilis ang tibok ng kanyang puso. Ang bawat hakbang ay parang may tunog ng mabigat na bakal sa kanyang dibdib. At nang tuluyang magtagpo ang kanilang mga mata, nanigas si Adrian. Ang babaeng iyon, ang tagalinis, ay si Liana. Ang babaeng minahal niya noon. Ang babaeng iniwan niya ng walang paliwanag. At ngayon buntis. Kita niya ang maliit na umbok sa tiyan nito, bahagyang natatakpan ng kupas na uniporme. Napasinghap si Adrian, hindi makapaniwala sa nakikita. Ang mga kamay ni Liana ay agad na tinakpan ang tiyan, para bang tinatago ang lihim na ayaw niyang ibunyag. Ngunit huli na. Nakita na ni Adrian ang lahat. Ang mga mata ni Liana ay puno ng lungkot, ngunit may halong tapang at galit. Naramdaman ni Adrian ang malamig na hangin mula sa aircon, ngunit ang loob niya ay tila nasusunog. Ang mga bisita sa paligid ay walang kamalay-malay sa tensyong bumabalot sa pagitan nila. Tahimik. Walang nagsasalita. Tanging tibok ng puso ni Adrian ang naririnig niya, mabilis, mabigat, parang kumakalabog sa tenga niya. Hindi niya alam kung lalapit ba siya o lalayo. Ang isip niya ay nagulo, ngunit isang bagay ang malinaw. Ang anak sa sinapupunan ni Liana ay maaaring kanya. Napalunok si Adrian, halos hindi makagalaw sa kinatatayuan. Ang mga ilaw sa kisame ay tila umiikot, at ang bawat liwanag ay tumatama sa mukha ni Liana, nagbibigay sa kanya ng liwanag na parang mula sa langit, o marahil mula sa nakaraan. Liana, mahina niyang bulong, halos hindi marinig. Ngunit narinig ito ni Liana. Sandaling tumigil ang kanyang pagpunas ng sahig, at marahang tinaas ang tingin. Ang mga mata nilang dalawa ay muling nagtagpo, mata na minsan ay puno ng pag-ibig, ngayon ay puno ng sakit at tanong.
"Hindi ko akalaing dito tayo muling magkikita," malamig na sabi ni Liana, sabay iwas ng tingin. "Anong ginagawa mo rito?" tanong ni Adrian, halos pabulong, ngunit may halong panginginig ang boses. "Trabaho lang," sagot niya, diretso, walang pag-aalinlangan. "Dito ako nakatira. Dito ako nabubuhay." Ang bawat salita ni Liana ay parang kutsilyong bumabaon sa puso ni Adrian. Tumingin siya sa tiyan nito, ang bahagyang bilog na tanda ng bagong buhay. Ang bata, halos hindi niya maituloy. "Akin ba siya?" Sandaling natahimik si Liana. Tanging ingay ng walis, ng marahang pagkiskis ng mop sa sahig, at ng malamig na simoy ng hangin ang naririnig. "Hindi mo na kailangang malaman," sagot niya sa wakas, mahina ngunit matalim. Lumapit si Adrian, isang hakbang lamang, at napahinto si Liana. "Liana, pakinggan mo muna ako." Ngunit bago pa siya makalapit, lumitaw ang wedding coordinator, ngumiti at nagulat. "Sir Adrian, handa na po ang lahat. The bride is waiting." Parang isang sampal sa mukha ni Adrian ang salitang bride. Ang ingay ng paligid ay muling bumalik, ang mga bulaklak, ang mga violin, ang mga taong naghahanda para sa kasal niya. Pero siya, nakatingin pa rin kay Liana, na ngayon ay nakayuko muli, pilit tinatago ang luha sa gilid ng mata. Napakapit siya sa kanyang bulsa, ramdam ang bigat ng singsing na nakalaan para sa ibang babae. Ngunit sa harap niya, naroon ang babaeng minsang minahal ng buong puso, at ngayon ay nagdadala ng buhay na maaaring kanya. Ang dibdib niya ay tila pinipiga ng mga alaala, ang mga gabing magkasama sila sa ulan, ang tawanan, ang mga pangakong hindi niya tinupad. At ngayon, habang tinitingnan niya si Liana, naramdaman niyang muli ang bigat ng bawat pagkakamali. Ang bawat segundo ay parang walang hanggan. "Kung aalis ka ngayon, Adrian," marahang sabi ni Liana, hindi tumitingin, "huwag ka nang bumalik. Kasi sa pagkakataong ito hindi na ako maghihintay." Natigilan siya. Hindi niya alam kung paano sasagot. Sa gilid ng kanyang mata, nakita niya ang nobya niyang papalapit, maganda, elegante, at walang kamalay-malay sa nangyayari. At sa likod ng lahat ng kagandahan ng kasal, naroon si Liana, nakaluhod, may hawak na mop, habang ang mga luha niya ay unti-unting bumabagsak sa sahig na kakatapos lang niyang linisin. Sa sandaling iyon, napagtanto ni Adrian, ang pinakamalaking kalat sa kanyang buhay ay hindi kayang linisin ng kahit sinong tagalinis. At sa bawat pagpatak ng luha ni Liana, tila unti-unting nilulunod si Adrian sa konsensya na matagal na niyang tinakasan. Tahimik na tumalikod si Liana, pilit na itinatago ang panghihina sa bawat hakbang.
Ang kanyang mga paa ay nanginginig, ngunit matatag ang kanyang likod, hindi na siya ang babaeng madaling bumigay noon. Habang naglalakad siya palayo, napansin ni Adrian ang mantsa ng tubig sa sahig na naiwan ng kanyang luha, kumikislap sa ilalim ng mga chandeliers. Parang bakas ng alaala na ayaw maglaho. Ang bawat hakbang ni Liana ay tumatama sa puso ni Adrian, mabagal, mabigat at puno ng kirot. "Liana, sandali lang," tawag ni Adrian, ngunit hindi siya lumingon. Pumasok siya sa maliit na silid sa likod ng hall, kung saan nakalagay ang mga gamit ng mga staff. Agad siyang sinundan ni Adrian, hindi alintana ang mga mata ng mga bisitang napapatingin sa kanya. Pagpasok niya sa silid, naamoy niya ang halimuyak ng sabon at kemikal ng panlinis, isang amoy na kakaiba sa mga bulaklak ng kasal. Doon, nakita niya si Liana na nakatalikod, hawak ang isang lumang bag at tila nagmamadaling umalis. "Hindi mo man lang ako pagbibigyan ng paliwanag," sabi ni Adrian, may halong pakiusap ang tinig. "Paliwanag?" Humarap si Liana, namumugto ang mga mata. "Para saan?" "Para marinig ko ulit ang mga dahilan mo kung bakit mo ako iniwan noon." Tahimik si Adrian. Ang bawat salitang iyon ay tila bala. "Iniwan mo ako, Adrian. Wala kang sinabi. Isang araw, nagising na lang ako, wala ka na." Lumapit siya ng isang hakbang. "May mga bagay akong hindi kayang ipaliwanag noon. Pero kayang mong magpakasal ngayon," putol ni Liana, may pait sa boses. Napayuko si Adrian. "Liana, hindi mo naiintindihan." "Hindi ko kailangang intindihin," sagot niya, mahina pero matalim. "Ang mahalaga, natutunan kong mabuhay nang wala ka." Naramdaman ni Adrian ang bigat ng hangin sa silid, parang may pader sa pagitan nila na hindi na kayang gibain. Tumitig siya sa tiyan ni Liana. "Kung anak ko siya." Tumigil si Liana, huminga ng malalim at marahang nagsalita. "Kung anak mo siya, Adrian, huwag mo siyang saktan kagaya ng ginawa mo sa akin." Nanlaki ang mga mata ni Adrian. Hindi siya nakasagot. Sa halip, napatingin siya sa kamay ni Liana, marumi, magaspang, puno ng bakas ng pagod. Hindi iyon ang mga kamay ng babaeng nakasanayan niyang hawakan noon. Ang mga kamay na iyon ngayon ay kumakayod para sa kanilang magiging anak. "Hindi mo alam kung gaano kahirap mag-isa," patuloy ni Liana, halos pabulong. "Araw-araw kong tinitiis ang gutom, ang pagod at ang takot. Pero hindi ako sumuko. Kasi kailangan kong mabuhay para sa kanya." Tumulo ang luha ni Adrian, tahimik ngunit totoo. Sa labas, naririnig na ang musika ng kasal. Ang organ ay tumutugtog, ang mga bisita ay pumapalakpak, at ang nobya ay naghahanda ng lumakad sa aisle. Ngunit si Adrian ay hindi makagalaw. Nakatayo siya sa harap ng babaeng minsan niyang sinaktan, at sa bawat segundo, naramdaman niyang nawawala ang saysay ng lahat ng kayamanan at seremonya. Lumapit siya kay Liana, maingat, parang natatakot na baka mawala ito ulit. "Liana, kung pwede kong ayusin lahat.
"Hindi mo na kailangang ayusin," putol ni Liana, umiiling. "Ang kailangan mo lang gawin ay tanggapin na tapos na tayo." Tumalikod siya, binuhat ang bag at humakbang palabas. Ngunit bago siya tuluyang lumabas ng pinto, huminto siya saglit at bumulong ng hindi lumilingon. "Hindi lahat ng iniwan ay naghihintay. Minsan, natututo kaming bumangon kahit walang babalik." At sa sandaling iyon, bumukas ang pinto at pumasok ang liwanag mula sa bulwagan ng kasal. Ang liwanag na minsang kumatawan sa kanilang pag-ibig, ngayon ay saksi sa katapusan nito. Si Adrian ay naiwan sa loob, nakatayo sa dilim, habang sa labas, nag-umpisa na ang seremonya na dapat ay pinakamaligayang araw ng kanyang buhay. Ngunit sa puso niya, alam niyang iyon din ang araw na tuluyang nawala sa kanya ang babaeng minahal niya ng higit sa sarili. Habang nakatayo si Adrian sa silid na iyon, unti-unting naramdaman niya ang bigat ng bawat alaala. Ang bawat halakhak ni Liana noon ay bumabalik sa isip niya, ang mga tawanan sa ilalim ng ulan, ang mga yakap sa madaling araw, ang mga pangarap nilang sabay sanang bubuin. Ngayon, lahat ng iyon ay tila mga basag na salamin, kumikislap pero hindi na kayang buuin muli. Sa labas, narinig niya ang boses ng coordinator. "Sir Adrian, magsisimula na po. Naghihintay na po ang bride." Ngunit hindi siya kumilos. Para bang nanigas ang kanyang mga paa. Ang puso niya ay tila pinipigilan ang sariling bigat, isang bigat na galing sa kasalanan, sa panghihinayang, sa takot. Pinikit niya ang mga mata, huminga ng malalim, ngunit sa bawat paghinga, naamoy pa rin niya ang amoy ng panlinis, ng pawis, ng realidad na tinalikuran niya noon. Iyon ang amoy ng totoong buhay. Hindi ng luho. Hindi ng kasal. At sa sandaling iyon, napagtanto ni Adrian kung gaano kalalim ang sugat na iniwan niya, hindi lang kay Liana, kundi sa sarili niya rin. Lumabas siya ng silid, mabagal, walang direksyon. Habang naglalakad sa hallway, naririnig niya ang sigla ng musika, ang halakhakan ng mga bisita, at ang mga bulaklak na inaayos ng mga tao. Ngunit sa kanyang paningin, lahat iyon ay parang malabo, parang mga aninong naglalaho sa usok. Bumukas ang mga pinto ng bulwagan. Lahat ng mata ay napunta sa kanya. Ngumiti ang bride mula sa dulo ng aisle, suot ang magarang gown, kumikislap sa ilalim ng ilaw. Ngunit ang puso ni Adrian ay tahimik, malamig, walang tibok ng kasiyahan. Tumingin siya sa paligid at sa mailikuran, sa tabi ng mga staff na tahimik na nagmamasid, nakita niya si Liana. Nakatalikod ito, hawak ang mop, nakayuko, parang walang nangyari. Ngunit alam ni Adrian na nararamdaman pa rin nito ang bigat ng mga salitang hindi nila nasabi. Lumakad siya sa aisle, mabagal, tila bawat hakbang ay may tanong na bumubulong sa isip niya. Ito ba talaga ang gusto niya? Ito ba talaga ang buhay na pipiliin niya, habang ang babaeng minsan niyang minahal ay nananatiling nasa likod, hindi bilang bisita, kundi bilang tagalinis? Habang papalapit siya sa altar, narinig niya ang pari.
Handa ka na ba, anak, na magpatuloy sa buhay na ito?" Ngunit sa halip na sagot, isang malalim na hinga lang ang kanyang nagawa. Tumingin siya sa kanyang bride, maganda, masaya, inosente. Tumingin siya muli kay Liana, malungkot, pagod, ngunit matatag. At doon, naramdaman niyang bumigay ang loob niya. Ang mga kamay niyang dapat ay hahawak sa bagong simula ay biglang nanlamig. "Pasensya na," mahina niyang sabi, halos hindi marinig ng sinuman. Ngunit sapat iyon para sa bride na mapansin ang kakaibang titig sa mga mata ni Adrian. "Bakit, Adrian?" tanong ng bride, nalilito, nanginginig ang boses. Hindi siya sumagot. Bagkus, tumalikod siya. Lumakad siya pababa ng aisle, habang ang mga tao ay naguguluhan, ang musika ay huminto, at ang bulaklak sa kanyang kamay ay nahulog sa sahig. Ang bawat hakbang niya ay parang dagundong sa katahimikan ng bulwagan. Nang makalapit siya kay Liana, sandali siyang tumigil. Tiningnan niya ito, ang babaeng minsang minahal, at marahil, ang babaeng hindi niya kailanman natutunang kalimutan. "Liana," mahina niyang sabi. "Patawad." Hindi sumagot si Liana. Tumingin lang siya sa kanya, may luha sa gilid ng mata, ngunit may lakas sa tinig nang sabihin niya. "Hindi ko kailangan ng patawad, Adrian. Ang kailangan ko ay katahimikan." At lumakad siya palayo, dala ang kanyang bag at ang bigat ng isang bagong buhay sa kanyang sinapupunan. Habang pinapanood siya ni Adrian na lumalayo, naramdaman niyang iyon ang unang pagkakataon sa matagal na panahon na tunay siyang nagising. At sa bawat paglayo ni Liana, bawat yapak niya ay parang nagbubura ng bakas ng kanilang nakaraan, unti-unting pinapalaya si Adrian mula sa ilusyon, at pinapaalala kung ano ang tunay na halaga ng pagmamahal na kanyang tinalikuran. Naiwan si Adrian sa gitna ng bulwagan, tulala, habang ang lahat ng bisita ay nagbubulungan. Ang mga mata ng mga tao ay nakatuon sa kanya, ang groom na biglang tumigil sa kasal. Ang bride ay nakatayo sa altar, nanginginig, habang pinipigilan ang pagpatak ng luha. "Adrian," sigaw ng kanyang ina na nakaupo sa harapan. "Ano bang ginagawa mo?" Ngunit tila wala siyang naririnig. Ang isip niya ay umiikot, bumabalik sa bawat sandali ng kanilang nakaraan ni Liana. Ang unang araw na nagkita sila sa unibersidad. Ang mga simpleng date sa karinderya. Ang gabing sinabi ni Liana na mahal niya siya, habang hawak ang kamay nito sa ilalim ng bituin. At ang araw na pinili niyang lumayo dahil sa ambisyon at takot. Lahat iyon, bumabalik ngayon, parang pelikulang paulit-ulit niyang pinapanood, ngunit alam niyang huli na para baguhin ang ending.
Lumabas siya ng bulwagan, hindi alintana ang mga taong humaharang sa kanya. "Sir, saan po kayo pupunta?" tanong ng isa sa mga staff. Hindi siya sumagot. Mabilis ang bawat hakbang niya, parang hinahabol ang sariling anino. Hanggang sa nakita niya si Liana sa labas, naglalakad papunta sa likod ng hotel, kung saan nakaparada ang mga service van ng mga tagalinis. Tumigil siya sa tapat ng pinto, habol ang hininga. "Liana," sigaw niya, halos punit ang boses. Napahinto si Liana, pero hindi lumingon agad. Nang humarap siya, bakas sa mukha ang pagod at luha, ngunit matatag pa rin. "Bakit ka sumunod, Adrian? Hindi ba't may hinihintay kang seremonya sa loob?" "Hindi ko kayang magpakasal," sagot niya, diretsong tumingin sa kanya. "Hindi ko kayang magpatuloy habang alam kong may niloko akong puso. Niloko mo na ako noon, Adrian. Isa pa ba?" "Liana, pakinggan mo muna ako," nilapitan niya ito, marahang parang baka matakot. "Hindi ko alam kung anong nangyari sa atin, pero nang makita kita kanina, parang bumalik ang lahat." Tumawa si Liana, mapait. "Bumalik? Adrian, sa akin walang bumalik. Lahat nawala. At ang natira lang, itong batang ito sa sinapupunan ko." Tumingin siya sa tiyan nito, halos hindi makapaniwala pa rin. "Kung siya ay anak ko," sabi ni Adrian, mahina ngunit puno ng emosyon, "hayaan mong akuin ko ang responsibilidad. Hindi ko hahayaang magdusa kayo." Umiling si Liana, marahang ngumiti, ngunit hindi iyon ngiti ng tuwa, kundi ng tapos na. "Ngayon mo lang naisip yan? Nang lahat ay huli na? Adrian, kung gusto mo talagang tumulong, huwag mo na kaming guluhin. Hayaan mo akong lumaban para sa anak ko, katulad ng ginawa kong mag-isa nitong mga buwan." Napakapit siya sa dibdib niya, ramdam ang bigat ng mga salitang iyon. Ang bawat silable ay parang martilyong tumatama sa konsensya niya. "Pero mahal pa rin kita," mahina niyang sabi. Tahimik si Liana. Sandaling tumingin siya sa langit, parang may hinahanap na sagot doon. "Baka nga mahal mo pa ako, Adrian," marahan niyang tugon. "Pero minsan, ang pagmamahal ay hindi sapat. Kasi kung talagang mahal mo ako noon, hindi mo ako iiwan." At sa sandaling iyon, dumaan ang hangin, dinala ang mga bulaklak na lumipad mula sa paligid ng hotel, parang paalala ng kasalang hindi na matutuloy. Lumakad si Liana patungo sa van, marahang binuksan ang pinto. Ngunit bago sumakay, humarap siya kay Adrian, huling beses. "Alagaan mo ang sarili mo, Adrian," sabi niya. "At sana, sa susunod mong pag-ibig, matutunan mong manatili." Nang tuluyan siyang umalis, naiwan si Adrian sa kalsada, nakatingin sa papalayong sasakyan. Ang hangin ay malamig, ngunit ang dibdib niya ay nag-aalab sa pagsisisi, sa pag-ibig, at sa pagkawala. Bumalik siya sa loob ng hotel, ngunit iba na ang paligid.
Ang musika ay tumigil. Ang mga bisita ay nag-alisan, at ang bride ay tahimik na umalis, walang salita, tanging luha ang iniwan. Umupo siya sa isang bakanteng upuan, nakatingin sa altar na dapat sana ay magiging simula ng bagong yugto ng buhay niya. Ngayon, iyon na ang naging simbolo ng katapusan. Sa gitna ng katahimikan, narinig niya ang huling tugtog ng violin, malungkot, mabagal, parang awit ng pamamaalam. At doon niya tuluyang naramdaman ang katotohanan. Ang kayamanan, karangyaan, at kasal na walang puso ay walang halaga. Kung ang tunay na pagmamahal ay iniwan mo sa sahig na minsan niyang nilinis. Makalipas ang ilang buwan, nagbago ang lahat sa buhay ni Adrian. Ang dating marangyang opisina ay hindi na kasing ingay ng dati. Wala na ang mga tawanan ng mga kasamahan, wala na rin ang mga tawag tungkol sa kasal na hindi kailanman natuloy. Ngayon, tahimik ang paligid, tanging tunog ng orasan at kaluskos ng papel ang naririnig niya habang nakaupo sa harap ng bintana. Sa labas, umuulan. Ang mga patak ng ulan ay marahang tumatama sa salamin at sa bawat patak, naaalala niya si Liana. Ang huling tanaw niya sa babae, hawak ang bag, may luha sa mata, ngunit may tapang sa puso, ay parang larawang hindi niya mabura sa isip. Minsan, dumadaan siya sa parehong hotel. Doon, madalas niyang makita ang ilang tagalinis na kagaya ni Liana, at sa tuwing naririnig niya ang kaluskos ng mop, bumabalik ang kirot ng nakaraan. Hindi na niya muling nakita si Liana. Ngunit isang araw, habang pauwi siya galing sa trabaho, may isang maliit na bata na biglang tumakbo sa tapat ng kotse niya. Agad siyang huminto, bumaba at lumapit. Ang bata ay mga tatlong taon pa lamang, maputi, may malalambot na buhok, at may pamilyar na mga mata. "Pasensya na po," sigaw ng isang babae habang papalapit, bitbit ang grocery. Nang lumapit ang babae, huminto si Adrian. Si Liana. Hindi siya makapagsalita. At si Liana, bagaman halatang nagulat, ay ngumiti. "Matagal na," sabi niya, mahinahon. "Kamusta ka?" tanong ni Adrian, halos pabulong. "Maayos na," sagot niya, sabay tingin sa batang hawak ang kamay niya. "Masaya kami." Tumingin si Adrian sa bata, at napangiti ito pabalik, walang kamalay-malay sa mga sugat ng kanilang nakaraan. Hindi na siya nagtanong kung anak ba niya ito. Hindi na kailangan. Dahil sa isang tingin pa lang, alam na niya ang sagot. "Salamat, Liana," mahina niyang sabi. "Sa pagpapaalala kung ano ang mahalaga." Ngumiti si Liana, payapa at tumango. "Walang dapat sisihin, Adrian. Lahat tayo, may panahon para sa pagkakamali at may panahon para matuto." Sabay silang natawa, isang tawa na puno ng pagtanggap, hindi ng galit o panghihinayang.
Habang umaalis si Liana kasama ang bata, nakatingin lang si Adrian, tahimik, ngunit magaan na ang loob. Sa unang pagkakataon sa mahabang panahon, nakaramdam siya ng kapayapaan. Tumingin siya sa langit habang humihinto na ang ulan. At sa huling patak na tumama sa kanyang mukha, napangiti siya. Dahil sa wakas, natutunan niyang ang tunay na pag-ibig ay hindi laging tungkol sa pananatili. Minsan, ito ay tungkol sa pagpapalaya at sa kakayahang magmahal mula sa malayo, nang walang hinanakit at may pusong marunong magpatawad.